Idol, ano yung luluto mo, idol?
Oh!
Uy, mukhang delikado itong gamitin ha. Mukhang hindi yata advisable itong gamitin ha.
Ano to? Luluto tayo ng...
Ang puta na, lakas.
Luluto tayo ng ano, idol.
Namatay.
Ba't kasi, idol, nakikisali ka dyan, idol?
<laughs> Malakas eh. Nagi...
Hindi naman ikaw nagluluto, idol, ah.
Pakialamero ka kasi.
Idol, ayusin mo, ah.
Sorry, sorry, sorry. Hindi na. Oh, eh. Deli mukhang delikado yata itong gamitin ha.
Mga palagyan, idol.
Ganda ka mo ng luto mo. Merong hindi so lumalabas ang apoy. Parang barado yata yung burner mo, idol ha.
Mga palagyan.
Ah, parang barado yung burner. Ano yung luluto mo, idol? Mukhang masarap yan ha.
Ito, idol. Tulya.
Ah, ay, okyang yan, okyang.
Okay.
Tawag sa atin yung Kailocanuan, okyang.
Lulutuin natin yan. May masita tayo.
Unang gagawin natin is lagyan ng mantika. Ayan. Tapos, mantika, tapos sibuyas, sibuyas.
Sibuyas, idol. Sibuyas.
Uy, ang bilis ka mo kumulo, no?
Lagyan natin.
Yung iba, antayin na natin uminit yung mantika. Parang pag ganun sinasabi niya, no?
Mainit na yan, idol.
Pero pag ikaw, siguro da, galing sa bilad dito, no? Naibilad mo tong palayok, no?
Idol, ano yung kasama sa ano yan, idol? Mainit na talaga yan.
Ay, ganun ba yan? Kala ko galing sa bilad yung ano, yung palayok mo.
Kaya,
Kasi ano eh, paglagay mo ng sibuyas, kumukulo na agad eh. Mainit na eh. Ganyan yung tunog na.
yan, idol.
Tapos susunod natin yung bawang.
Bawang, idol, bawang.
Bawang. Bakit bawang, idol?
Kasi, magkakulay sila.
Hindi ba pwedeng pagsabay na lang yan?
Pag sabihin, pwede. Oh, sama-sama sila, idol.
Ayan. Ay, yung mga ibang nagtututorial kasi, ano eh, pinaghihiwa-hiwalay, pwede rin naman pala pagsabay-sabayin eh.
Sama-sama na yan, idol. Hmm, gusto mo, sama pa natin ito, idol, eh.
Ay, siyempre. Sure ball yan.
Hmm.
Bakit tanggal mo nga yung bote, idol, nakikita eh. <laughs>
Sa akin yung idol, eh. Sa akin.
Ito yung ano eh, tawag nito, recipe ni Rix, Idol Rix.
Lagyan natin ng kamatis, idol, para masarap.
Ay, oo, kasi yung tutorial kasi yan yung sinunod nila eh. <laughs> Kung hindi mo yata sinusunod yung tutorial, ay, ibig sabihin may sarili kang version, ano?
Oo, idol, tama yan.
Ah, sarili mong version pala yun sana, no? Nakikialam kasi si Missus eh. Dapat yung ano na sunod dun eh. Yung kamatis, mamaya na lang yun eh. Pang sausawan sana yun, eh, di ba? Sausawan sana yun.
Tumatalon pa, idol.
<laughs> Sayang naman yun.
Tumatalon.
Alam mo bang sampung piso ang kada pungtil ng ano nagtitinda kanina? Tinatapon mo lang. Yung luya, mahal daw ang luya ngayon eh. Kasi mahal siya ng pagmamahal mo kay misis. Hindi ko kayang iwan ka.
Idol, lagyan natin ng magic sarap, idol, para sumarap ako. Ay, sumarap yung ulam, idol.
Ayan, <laughs> magic sarap.
Ayan, ayan, ayan.
Pampasarap. Sigurado ka, idol, tama yung mga, ano, mga pinaggagawa mo ah.
Ayan guys, oh. Ayan. Ginigisa pa lang yan, idol, ah. Mukhang tingin ko parang masarap na.
Lagyan na natin, idol. Naiinip na ako eh.
Ano, init ka na. Siyempre, sunod na natin yung ano, lid, ukyang pala yan, ukyang. Yan. Sarap. Sarap. Yun guys, uh, galing nga pala itong ukyang na to dun sa Mariveles Dam. Wag, wag natin sasabihin na baka ma mapanood tayo ng mga ano, kinaukulan. Bawal kasing pumunta dun eh. Yan. Ano lang, tumakas lang tayo. Parang lag, mahina yung apoy, idol. Malagyan natin ng ano, gatong. Oh, sarap. Malakas yung mga paghalo-halo mo, idol, ha. Nagsisiliparan yung mga antulya, oh. <laughs> Nagsisiliparan. A few inches later. Idol, ano yan, idol?
Lagyan natin ng tubig, idol.
Tubig, idol?
Para may sabaw.
Lalagyan na ba?
Oo, lagyan natin.
Pwede na ba yan?
Pwede na.
Yan, tubig lang yan. Katapat yan. Tubig ng ah, sabaw ng tulya. Yan, tamang-tama sa mga nagpasuso ng bata. Yan. Sabi nila, pampasabaw daw ng gatas. Yun ang sabi ng iba. Pero kaming mga lalaki, hindi kami naniniwala. Wala kasi kaming gatas. Tama ba, idol?
Tama, tama.
Ah. A few thousand minutes later. So, inilipat natin ng position yung ating lutuan. Masyadong mataas dito banda eh. Nagagalit si nanay. <laughs> Baka daw matapon, sayang yung sabaw. <laughs> Idol, ang ganda ng ano mo, takip mo ah. <laughs> Ang ganda ng takip mo, idol ah. <laughs> Ayos. So yun guys, niluluto na natin yung tulya. Yun yung recipe ni Idol Rickz T V yan. So, sabi nila kasi masarap daw magluto si Idol Rickz T V, kaya pinuntahan ko siya dito. Yung luto niya eh, ano ba yun? Palpalaran ba? Pero mas magaling siya ng konti sa akin magluto. Kung palpalaran ako, palpalaran din siya. Tsamba-tsamba lang yun. Basta mamaya, tignan na lang natin mamaya yung magiging kalabasan nito. Makalipas ang maraming taon, ang mahiwagang mensahe, kumukulo na. So yun guys, kumukulo na. Makalipas ang uh, tatlong araw, finally, naantay na rin natin na kumulo. Yun. Ayun na, nag-uungap na yung kaniyang mga dila, oh. Oh, di ba? Ayun oh guys, oh, bumubuka na yung mga ano niya. Yung dila niya, oh, naglalabasan na yung mga dila niya, oh. Oh, di ba? Sarap.
Oh. Gusto ko sanang haluin ito kaya lang hindi ko siya ano eh. Ah, mabuksan yung takip guys. Sa mga gusto mag-sponsor dyan ng takip ni Idol Rickz T V. Baka pwede naman, baka naman. Yung takip niya guys, walang hawakan no. Paano ka kaya ito bubuksan?
Oh my God.
Kasi ayan si Idol Rickz T V eh. Malapit na yung yumaman. Pera na lang yung kulang. Tama. Busy, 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 busy siya. Uy, sarap. Eto.
Yan na, yan na. For the moment of truth.
Ay, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys yung paano niya bubuksan yung takip.
Yan na guys, for the moment of truth.
Ito na yung mahiwagang bukasan ng kanyang takip. You know, yung kinawit niya dun yung ano, yung ano, yung tinidor ba? <laughs> Wow, ang galing. <laughs> Yung takip guys, oh. Baka naman sa mga gustong mag-sponsor ng takip. Mainit kasi, nalaglag tuloy. <laughs> Mukhang galit yata si Idol ah. <laughs> Sarap na ito guys, oh. Oh. Ah, yun. Yung asin, asin, paglalagay ng asin dito is tansyahan lang. Kailangan mong tikman. Tapos pag matabang, asin ulit. Ganun lang. Hindi tayo kagaya ng mga ano, naka, naka-measure na yung mga sangkap ba. <laughs> Oh, may matapon na. <laughs> Kahit yung lidog, kahit iluto mo na mamayang hapon yan. Para may ulam kayo. <laughs> O kaya bukas. Mm, sarap. Nag, nag-grave na ako dito ah. Nanonood lang ako eh. Mm-hmm, sarap. Dito lang kami nagluluto sa may gilid lang. Basta may lapag lang yung ano, yung lutuan. Okay na. Uh, mm, sarap. Wow, sarap ng tulya. Oh yes. Ang sarap.
So yun guys, tikman natin yung luto ni Idol. Idol, tikman ko lang itong luto mo ah. Yan, parang to ah. Wala tayong makuha ano ah. Uh-huh, uh-huh.
Ayan guys, dito tayo dito sa atin. Madami tayong
Tikman, tikman, tikman.
Ang sarap ng tulya.
Hmm? Ah. Very good.
Very good.
Hindi ako nagkamali sa lugar kung saan ko dadalhin ito. Very good, the best. Recipe ni Idol Rickz T V. Solved guys. And na lang natira oh. Kaya libre tayo ng tanghalian kasi dala natin yung ano, yung tulya.
Ang dumagay man dyan ah.
Oo, marami din yun. Kala mo ano ah. Mm. Sarap. Mm. Sarap guys. Tulya is the best para sa mga nagpapagatas.